Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
11. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto 1. Proyekto, itapon mo. 2. Proyekto, wag na. 3. Proyekto, panatilihin ito. 4. Proyekto, gawin mo. IV. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
Marcos Kapitulo 9 versikulo 43. At kung ang kamay mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo, mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pingko, kaysa may dalawang kamay kang mapasa impyerno, sa apoy na hindi mapapatay.
Kung ang kamay mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo. Mabuti pa ang mapunta ka sa langit, nang putol ang isang kamay kaysa may dalawang kamay na mahulog ka sa impyerno, sa apoy na hindi mamamatay.
Marcos Kapitulo 9 versikulo 45. At kung ang paa mo'y makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo, mabuti pa sa iyo ang pumasok kang pilay sa buhay kaysa may dalawang paa kang mabulid sa impyerno.
Kung ang paa mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo. Mabuti pa ang mapunta ka sa langit ng putol ang isang paa, kaysa may dalawang paa na mahulog ka sa impyerno.
Marcos Kapitulo 9 versikulo 47. At kung ang mata mo'y makapagpapatisod sa iyo, ay dukitin mo, mabuti pa sa iyo ang pumasok sa kaharian ng Diyos na may isang mata, kaysa may dalawang mata kang mabulid sa impyerno.
At kung ang mata mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukitin mo. Mabuti pa ang pumasok ka sa kaharian ng Diyos nang bulag ang isang mata, kaysa may dalawang mata na mahulog ka sa impyerno.
Marcos Kapitulo 9 versikulo 50. Mabuti ang asin, datapwat kung tumabang ang asin, ay ano ang inyong ipagpapaalat? Taglayin ninyo sa inyong sarili ang asin, at kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa isa't isa.
Mabuti ang asin, ngunit kung mawala ng lasa, paano ito mapaalat uli? Taglayin ninyo ang katangian ng asin, at sa gayoy magiging mapayapa ang inyong pagsasamahan.
Marcos Kapitulo 10 versikulo 19.
Nalalaman mo ang mga utos, huwag kang pumatay, huwag kang mangalunya, huwag kang magnakaw, huwag kang sumaksi sa di katotohanan, huwag kang magdaya, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina.
Alam mo ang mga utos, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi, huwag kang magdadaya, igalang mo ang iyong ama't ina.
Marcos Kapitulo 10 versikulo 43. Datapwat sa inyo ay hindi gayon, kundi ang sino mang ibig na dumakila sa inyo, ay magiging lingkod ninyo.
Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sinuman sa inyo na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod.
Marcos Kapitulo 10 versikulo 44. At ang sino man sa inyo ang mag-ibig manguna, ay magiging alipin ng lahat.
At sinumang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat.
Marcos Kapitulo 11 versikulo 24. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi, ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na, at inyong kakamtan.
Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin niyo sa panalangin, manalig kayong natanggap na ninyo iyon, at matatanggap nga ninyo.
Marcos Kapitulo 11 versikulo 25.
At kailanman kayo ay nangakatayong nagsisipanalangin, mangagpatawad kayo, kung mayroon kayong anumang laban sa kanino man, upang ang inyong Ama naman na nasa langit ay patawarin kayo ng inyong mga kasalanan.
Kapag kayo'y mananalangin, patawarin muna ninyo ang nagkasala sa inyo, upang ipatawad din naman sa inyo ng inyong amang nasa langit ang inyong pagkakasala.
Marcos Kapitulo 12 versikulo 30. At iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo, at ng buong lakas mo.
Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-isip, at ng buong lakas.